Hello mga mami, ito nga po pala ang aking mga alaga dito sa Saudi Arabia at ipakikilala ko nga pala sa inyo sila. Ito nga po pala ay si Pokwang dahil ito po ay kapalit at pinangalan ko yung namatay kong tuta dati na si Pokwang. At ito naman ay si Chuchay, ang isang pasaway at super taba kong mami-mami. At ito naman pong black na ito, papakilala ko sa inyo. Siya naman po ay si Chucky kasi kapangalan-kapangalan talaga niya yung tuta namin sa Pilipinas na sobrang kulit. At ito naman si Pokwang, kuhang-kuha talaga niya ang ugali ni Pokwang namatay. Tila sumanib ata ang kaluluwa ni Pokwang sa kanya. At eto nga guys, ibinalik ko nga sila ng higaan sa ukay-ukay kanina. At yun nga ang kanilang pinagkakaguluhan ngayon. Ito at naglapitan sila sa akin dahil ibinigay ko nga pala kanina ang treats nila. Kaya mahal na mahal nila ako. Ganun pala yung gumamit ng treats. Talagang nakakabilib, no? Kaya I will try my best na turuan sila kung paano ko sila i-training kahit hindi ako marunong. At eto nga po pala si Chuchay. Kung ano-ano ang ginagawa na naman itong batang ito. At eto naman, si Pokwang talaga ang hilig niya ay mag-picture taking. Si Chuchay, ayan. Eto nga, pakikilala ko. Eto kasi si ano, si, ay, ano ba yan? Eto. Minsan nalilito kasi ako sa kanila. Ito si Chucky. Ayan, super hyper po niya. At super sweet naman talaga niyan. Kaya love na love ko din yan. Napagdesisyonan ko nga na i-keep na lang sila dito sa Saudi at after 4 months, pauwiin ko sila sa Pilipinas. Ayan, dahil sa Pilipinas, napakamahal ang mga tuta na imported na ganito. Dito kasi ito, galing yung nanay nila galing sa akin. So, shout out nga po para sa aking apong si Shelo dahil ibinigay niya sa akin ang aking mga apo na ito. Kaya ayan, makakarating sila sa Pilipinas. By August, inshallah, ay maiuwi ko sila. Ay, Diyos ko, ano ba yung ginagawa na naman ninyo? Eto, hi! I'm Pokwang. At eto kaming tatlo. Thanks for watching nga pala guys. Sana suportahan nyo ang aming mga vlog.